Apat sa sampung subpoena na ang naipapadala ng Senado laban sa mga umabsent na contractor sa kamakailang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee hinggil nga sa maanomalyang flood control projects. Ito ang ibinahagi ngayong araw ni Senate Sergeant at Arms Retired Police Major General Mao Aplasca nang tanungin siya hinggil sa update tungkol dito. Ayon kay Aplasca, ang apat na subpoena na naipadala nila ay pinamahagi nila sa mga kumpanyang nasa loob ng Metro Manila. Habang ngayong araw o linggo naman, target na maipadala pa ang mga natitirang anim na subpoena dito nga sa Albay, Sorsogon, Bulacan, Pampanga at maging Benguet. Maaalala, isa ang kumpanya ng dating tumakbong alkalde sa Pasig City na si Sarah Discaya sa mga pinadalhan ng subpoena ngayong araw. Matapos nga na hindi siya humarap sa naunang pagdinig ni na Senador Rodante Marcoleta sa kadahilan ng may prior commitment daw siya. Sa kabilang banda, binalaan naman din ni Escudero ang mga a-absent pa muli sa mga susunod na pagdinig na hindi nga siya magdadalawang isip na pirmahan ang arrest order laban sa mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.